Yun, good day guys, ganito po muli si Daddy Vinn at maligayang pagbabalik sa Daddy Vinn Channel. So hindi nga pinagbigyan ni Secretary Remulla o D O J Secretary Remulla itong si Pastor Quiboloy, no? Kasi yung house arrest na request nila ay hindi niya pinagbigyan. Kasi nga, eto, isipin nyo naman kung anong ginawa nila dito sa, yan, no? Uh, sa kanilang uh, K O J C compound. Pilit at pilit nilang pinapalis yung mga pulis, pinahirapan nila yung mga pulis, di ba? So, kapag pinahirapan mo, gaya nung ini sinasabi natin no, nung nakaraan na posibleng hindi talaga pagbibigyan dahil kung, pa, kung pinahirapan mo ang uh, mga kapulisan, posibleng gigil na gigil sa'yo to at gustong gusto ka nilang uh, dun lang sa hindi magandang sitwasyon, no? Eh, kung nagpakabait ba naman ito si Quiboloy, di sana, di ba? Isa, isa sana sa mga pwedeng ibigay sa kanyang privilege na yung nandun siya sa masarap, halimbawa pwede siya sa Tamayong. Alam nyo ba yung Tamayong, napakagandang lugar. <laughs> Kung doon lang siya makukulong, eh, napakaswerte naman niya. Di ba? Kung halimbawa malakas talaga siya sa gobyerno, no? Sa Tamayong ka makukulong. Yung Tamayong, nakita nyo na yun, search nyo sa Google, napakagandang lugar. Sa kanila yun eh. Magandang uh, bundok, parang paraiso, no? And ito si D O J Remulla, D O J Secretary Remulla. Uh, siya yung nagbasura, no, dun sa sa petition ba yun ng house arrest, no? Kasi nga daw nahihirapan si Quiboloy dun sa kanyang kulungan. Ang gusto pa ni ang gusto pa nila ay yung uh, bigyan daw ng cellphone man lang o kaya mapapanoorang T V. Kasi nga daw ay matanda na, naiinip, ganyan-ganyan. Eh sa tingin, no, ng uh, mga authority natin dun sa ginawa ng uh, ng grupong ito at saka yung ginawa ni Quiboloy na pagpapahirap sa mga pulis, pagpapahiya sa mga pulis na gustong-gusto nilang uh, ipahiya yung mga P N P na pumunta dun sa K O J C compound. Sa tingin ninyo, kakampihan sila nito? 'Di ba? Posibleng hindi, no? And depende na lang siguro kung papayag sila na magkaroon ng cellphone. Sa, sa mga inmates kasi, halimbawa dyan sa Bilibid, hindi ako sure kung pinapayagan nila ng maghapon magdamag yung mga inmates na naka-cellphone. Tingin ko meron lang oras na pwede kang uh, gumamit ng cellphone, di ba? Pwedeng ganun, no? Ay sige, Quiboloy. Medyo <laughs> ano yun nga natin. So, itong kaso ni Quiboloy, no, mukhang mahihirapan silang humingi ng mga Pabor, no, sa gobyerno para sa uh, sabi nga natin, para hindi naman gaanong mahirapan ito si Pastor. O sa tingin ko ganun nga na pwedeng may oras, no, kapag sa mga bilanggo. And pwede rin siguro dito kay Pastor Quiboloy na nalagyan. Ang problema kasi delikadong ano to si Pastor Quiboloy, bigyan ng cellphone, baka bigla mag-live stream siya. <laughs> Bigla na lang mag-live stream. Siyempre, pwedeng may internet dyan, di ba? O kaya kakausapin niya yung mga ano nila. Ah, mahirap, no? Siguro isa rin sa mga iniiwasan niya ni ng mga otoridad natin, ano, yung magkaroon ng pagkakataon si Quiboloy na ganon. Kasi nga, eh, alam na alam naman natin na gustong-gusto nilang agawin itong gobyerno ito at kita nyo naman hanggang doon na lang yung paninira nila, no? And yung tungkol dun sa house arrest, mukhang hindi hindi basta-basta ibibigay. Baka ibibigay pa siya sa ano, malaki ang chance ibigay pa siya sa Amerika kapag uh, nai-push yung extradition, no. Malaki yung posibilidad nun. Ang gusto lang kasi nitong gobyerno natin ay tapusin muna yung paglilitis dito. Kasi nga may mga lumabas na dalawa pa yata na naka-ready na magdiin dito kay Pastor Quiboloy sa kanyang mga kinakaharap na kaso. <clears throat> Yun, abangan na lang natin yung mga posibleng uh, mga balita pang lalabas dito, no? And yun, maraming maraming salamat sa panonood, guys. Ingat kayo, bye-bye.